Kakaunti lang ang bilang ng population ng Rhode Island Red ko. At di ba sabi ko sa inyo noon, trial project lang yon. Pero nakakatuwa kasi alam nyo, everyday na nangingitlog, everyday na binibigyan kami ng ulam. At syempre yung mga hindi namin mauulam, eh di iniipon ko, no? At kung may magpapaipon, mga pamangkin ko, <laughs> ganyan. Syempre hindi ako makalayo kasi mga pamangkin ko rin yung mga bumibili, di ba? So nagpapaipon sila. Pag naipunan ko, eh di kukunin nila, ganon. So itong isang tray na naipon ko, 4 days production nila ito. Ibig sabihin, maganda pa rin yung production nila kasi kung 1 tray ito, ibig sabihin 8, 7, ganyan yung mga naiitlog nila araw-araw. At nakakatuwa kasi kahit na assorted, binibili pa rin nila. <laughs> Oo. At ito, non-fertile lahat ito dahil hindi ko inilagay yung tandang. Nakahiwalay yung tandang. Tapos, ngayong araw lang na to, doon ko inilagay yung tandang doon sa mga hen kasi may nagpapaipon sa akin na kaibigan ko rin. Ipunan ko daw siya ng itlog ng RIR na fertile kasi nag-aalaga din siya ng mga native chicken at papipisaan din daw niya ulit. Kasi nung una, bumili na yun sa akin ng fertile egg. Eh, may napisa. Siyempre, 15 pieces lang yung binili niya dahil kakaunti lang naman ito, di ba? So, 15 pieces yung binili niya, 9 daw yung napisa. At saka yung kasing tandang noon, bata pa, nung bumili siya, yun pa lang yung time na nag-uumpisa siyang mag-breed. Kaya, ngayon, try ko ulit. At dahil na-enjoy ko naman ang pag-aalaga, no? Kasi kahit yung sabi ko nga, trial-trial lang yan. Na-enjoy ko naman ang pag-aalaga dahil healthy naman sila kahit papano, kahit na hindi ako talaga nagbibigay ng antibiotic, ng mga, basta mga synthetic meds. Eh, healthy pa naman sila. At kahit na may peste dun sa likod namin, sana naman huwag, di ba? Oo, nakakatuwa. Kaya magpo-produce ako ng kiti kong sarili na lang <laughs> para may dagdag ng na layer. Eh kasi yung kakaunting na produce ko noon, binili naman ng kapatid ko kasi gusto rin nilang mag-alaga ng mga manok. Kaya pati yung native chicken ko noon na napalaki ko na, ganyan. Binili niya pati tandang, ganyan. So, mag-uumpisa na ulit ako. Parang papalitan ko yung mga yung mga hen ko. Pero nakakatuwa. Tapos, dahil sa tuwa ko, <laughs> so puro tuwa, ano, bumili na rin ako ng Peking duck na kiti. Kasi yung binilhan ko ng RIR noon, Ano, may mga Peking duck siya, ang dami. Tapos, nagkataon na merong bagong pisa na Peking duck. So, yung binili kong 1 week old, binili ko ng 75 pesos per head. Yun daw pair ng Peking duck, yung pair na malalaki na, yung ready to lay, 1.5 daw. Pero mas gusto ko na pag mag-aalaga ako, kiti ang aalagaan ko. So nakita ko na mabilis lumaki yung mga Peking duck. Pinapakain ko sila kasalukuyan ng chick booster. At ang bilis nilang lumaki talaga. Inom sila ng inom. Nakakatuwa. Kaya bibili ulit ako ng dagdag nun. Pero gagawa pa ulit ako ng kulungan nila. So habang hinihintay ko na dumami itong RIR ko, no? Medyo matagal ang pagdami kasi nga <laughs> nauntol dahil nawala yung tandang kong una eh. So habang hindi pa dumarami itong layer ko na RIR, pinagpapatuloy ko pa rin yung native chicken. Pakonti-konti, hindi ako nag-e-expand ng todo na yung hindi mo kayang i-manage, no. So ako, yung kung ano yung kaya ko, yun lang yung ginagawa ko. At nakakatuwa rin kasi dire-diretso pa rin na malulusog, masisigla yung mga manok na inaalagaan ko na native chicken. For meat production yon. Tapos yung mga napipili kong mga malalaking bulas na hen ay na ready to lay, yun yung ginagawa kong tagalimlim, no? Tagalimlim ng itlog ng RIR pag meron na. Ganon. Pero pag wala pang lilimliman na itlog ng RIR at ng itlog sila, maglilimlim na sila, native chicken pa rin yun. <laughs> Siyempre. <laughs> Oh, basta, nakakatuwa kasi alam nyo, pagka kahit backyard, kung maganda ang pag-aalaga mo, mae-enjoy mo. Kasi may papasok na pera pa konti-konti, kahit papano, may pangkusina ka. Kagaya ng sinabi ko, may pangkusina ka. So kung from pangkusina ka, kaya mo naman na lumayo ng ano, di ba? Kaya mong mag-expand, mag-expand ka. Ganon. So depende dun sa kakayanan mo kasi ng management, ng financial, at passion mo, ganon. E di kung ano yung goal mo, di yun ang gawin mo, no? So ito, sa akin, kasalukuyan, no, ine-enjoy ko muna to. <laughs> Basta, ay, mamaya, itong itlog na to, wala na. So bukas, panibago ulit na itlog. Araw-araw yan. Kaya kung gusto mong mag-alaga ng RIR, kahit na RIR yan, kahit na native chicken yan, basta magandang pag-aalaga mo, may itlog ka araw-araw. Itlog. Itlog is life.
Ito yung one tray ito, 30 pieces. 4 days production ng mga Rhode Island Red ko. Nakakatuwa kasi nga, siyempre, may ulam na ako, meron pang mabibili yung pamangkin ko. Kasi sabi niya bibili daw. <laughs> Diba? Kakatuwa. <laughs> Kaya ipagpapatuloy kong mag-alaga ng Rhode Island Red. Hanggang dito na lang muna. Kung ikaw ay bago sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Sana pagpalain tayong lahat.